So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano nga ba mag-register ng Globe SIM card. So, kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Una guys, no, mas maganda na i-off nyo muna yung phone nyo, no, bago nyo i-insert yung bago nyong SIM sa Globe. Tapos guys, no, ang next, make sure na dapat meron kayong signal, ayan, para ma-receive nyo yung O T P. At syempre, dapat meron kayong internet connection para makapag-register kayo sa website ng Globe. Ngayon, pumunta na tayo sa proseso ng pag-register ng Globe SIM card natin. So ayun guys, no, para ma-register nyo ngayon yung Globe SIM card number nyo, ayan, pupunta lang kayo sa simreg dot globe dot com dot p h. Tapos ito ngayon yung lalabas, click nyo lang yung continue sa baba. Ayan. Ngayon kapag click nyo yung continue, ito ngayon yung lalabas. Number one, verify your mobile number. Sa part ng mobile, ayan, dyan mo ilalagay ngayon yung Globe SIM card number mo na i-register. Kapag ka maglalagay kayo ng number, mag-start na kagad kayo sa nine. For example, ayan. Bali, double check nyo lang yung number na ilalagay nyo. Ngayon, sa may baba nun, meron dyang box, click nyo lang yan. Ayan, tapos click nyo lang yung request PIN. Ayan, tapos makareceive kayo ng text message galing Globe O T P. Ayan, bali, ando dun yung one-time PIN. Tapos sa part na to, ayan, dyan mo ilalagay ngayon yung one-time PIN na na-receive mo. Ayan, ngayon kapag ka na-input mo na ngayon yung one-time PIN, click mo lang yung continue. Pagkatapos nun, ito ngayon yung lalabas, welcome! Here's how to successfully register or update your SIM. Ayan, mas maganda basahin nyo to para meron kayong idea. Ayan, kapag ka nabasa nyo na, click nyo lang yung continue sa baba. Ayan. Ngayon, after nun, ito ngayon yung lalabas. Number two, choose your registration type. Nakalagay dyan, select the registration type that best describes you. Ayan, sa part ng registration type, ayan, click nyo lang yung drop down sa gilid. Ayan. Tapos makikita nyo na kagad yung iba't ibang klase ng registration type. Meron dyang I am a Filipino SIM owner, I am a parent or legal guardian registering the SIM of a minor. Ayan, meron dyang I am an authorized representative of the business registering the SIM. Bale sa example na to, since Filipino ako, i-click ko ngayon yung I am Filipino SIM owner, yung pinakauna. Tapos, click lang natin yung continue. Ngayon, yung number three, provide your I D and selfie. Tapos, click nyo lang yung continue sa baba.
Ayan. Tapos, after nun, no, nakalagay dyan, prepare a valid government-issued I D, make sure that the photo and the other information are clearly visible. Ayan. So, ready nyo na kagad yung I D na gagamitin nyo kasi i-scan na natin yon. Ngayon, click lang natin yung scan with camera. Ayan. Tapos, ito ngayon yung lalabas, scanning tips. Mas maganda basahin nyo rin para meron kayong guidelines sa pag-scan ng I D nyo. Ayan. Kapag okay na kayo dyan, click nyo lang yung okay sa baba. Ayan. Tapos, itatapat nyo lang sa box yung I D nyo. Ayan. Ngayon, click nyo lang yung continue sa baba. Tapos, hihintayin lang natin yung I D analysis results, kung okay ba yung pag-scan ng I D natin. Tapos, ito ngayon yung lalabas, no, I D analysis results. Ayan, nakalagay dyan, pass, ibig sabihin, maayos at maganda yung pag-scan ng I D natin. So, click lang natin yung continue sa baba. Ayan, tapos, ito ngayon yung lalabas, selfie tips. Ayan, mas maganda basahin nyo rin to para meron kayong guidelines. Tapos, click nyo lang yung okay. Tapos, mag-take lang kayo ng selfie. Ayan, tapos, ito ngayon yung lalabas, trust analysis results. Ayan, nakalagay dyan, trust analysis succeeded. Ayan, ibig sabihin, okay yung pag-selfie natin. Tapos sa may bandang baba, click lang natin yung continue. Ayan, tapos ito ngayon yung lalabas, provide your supporting info. Ayan, makikita nyo, no, sa part ng first name, middle name, ayan, last name, birth date, tapos gender, meron na siyang details. Kasi nung nag-upload tayo or nag-scan ng I D, automatic na na nalagay dito yung details natin. Tapos sa may bandang baba, no, sa part ng unit number, building name, ayan, dyan mo ilalagay ngayon yung unit number or building name or pwede ring house number nyo. Ayan, for example, block one two three, lot four five. Ayan, sa part ng street, ayan, for example, Solar Street. Ayan, sa part ng village or subdivision, kahit wala yung details, okay lang. Lagi nyong tandaan na yung may asterisk na red, yun yung required. Ibig sabihin, dapat hindi blanco yon. Dapat may details yon. Ayan. Ngayon, sa part ng province or state, ayan, kung saan ba yung location nyo, click nyo lang yung drop down sa gilid. Ayan, tapos pwede nyo i-search dyan kung saan ba yung location nyo. Ayan, for example, Metro Manila. Ayan. Ayan, after nun, yung city, ayan, City of Makati. Next is yung barangay. Ayan, tapos next is zip code. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, click nyo lang yung continue sa baba. Tapos, sa part na to, no, yung number five, review your summary. Balik sa part na to, no, i-double check nyo lang yung details na nakalagay. Ayan, kung tama ba at kompleto. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click yung continue sa baba.
Tapos ito ngayon yung lalabas, to complete your SIM registration, please confirm the following. Ayan, yung box sa gilid, ayan, click nyo lang yan. Tapos click nyo lang yung I confirm this statement. Ayan, tapos ito ngayon yung lalabas, we're processing your SIM registration. Ayan, after nun, ito ngayon yung lalabas, your SIM is now registered. Ayan, nakalagay na rin dyan yung reference code natin. Ibig sabihin na yung SIM card natin sa Globe ay registered na. Ayan, mas maganda na screenshot natin to, no, para meron tayong copy ng reference code natin. Bali, ganun lang kadali mag-register ng Globe SIM card. After nyo mag-register, no, makakareceive kayo ng text message galing Globe. Yung example ng text message na marireceive nyo, ganito. Ayan, bali yan yung example ng text message na marireceive nyo galing Globe after nyo mag-register. Tapos makakareceive din kayo ng text message galing eight zero eight zero. Ayan, bali yan nga pala yung example ng text message na marireceive nyo galing eight zero eight zero na merong free three hundred M B na data na pwede mong gamitin para sa internet. Para makuha mo naman yung welcome freebie nila na Go fifty-nine, ayan, kailangan mong i-download yung Globe One app. After nun guys, no, sinubukan ko nga palang loadan yung bago kong SIM card number sa Globe. Ayan, at naloadan ko naman siya. Bali, na-receive ko yung load sa bago kong number sa Globe. Bali, nakapag-text na rin ako at nakaka-receive na rin ako ng text message. At nakaka-receive na rin ako ng calls. Ayan, bali sinubukan ko rin tumawag at nakakapag-call na rin ako. At sinubukan ko rin yung internet at gumagana na rin siya. Ibig sabihin, register na talaga yung SIM card ko sa Globe at activated na rin siya. So yun guys, no, bali ganun lang kadali mag-register ng Globe SIM card. Sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportahan niyo itong vlog at subscribe to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. Hanggang dito lang muna, at ingat kayo palagi and peace out.